Sisi Love. So, matagal-tagal na namang walang upload kasi busy, may sakit si Lolo, and then ngayon nasa hospital kami. So, ayan. So, busy kasi hindi pa rin gumagalaw yung bed sore niya. So, bukas, operahan siya. Tatanggalin. So, ayan. Wala na naman akong kausap. So, chika-chika ulit. Tayo. So, ayan. So, ito libangan ko sa hospital. Manood at kumain. So, boring sobra. So, lagi nakatingin sa akin yan eh. Lagi titingin yan. Nagnenebo siya kasi makati yung lalamunan niya. So, natin matapos. Gising-gising yan. Gising-gising yan. Yan. So, tayo again. Hindi ko alam kung saan yung seven eleven. Dito ata. Nakakatakot. Hindi ko alam mag-isa. Tingnan mo naman. <laughs> Saan ba yun? Basement one. Ay. Asan ba? <laughs> Ay. Hindi ko na alam. Saan ba? Diyos ko Lord, nakakatakot. <laughs> Ayoko na. Ah, saan pa? Hindi ko makita. Katakot. Ayan. Kita nyo? Ikaw lang mag-isa. Dito ata. Dito nga. O M G. Sino sabing pupunta ka ng seven eleven? <laughs> Mag-isa. Ah, ayun. Kita ko na siya.
Sa ospital, kita nyo, may seven eleven. Tapos, yan. O, diba, shala, kung saan kapag bubuksan. Tapos may palaruan pa dun, oh. May tambayan. Ayan, so, na tayo sa may seven eleven store. Ano? Hanap tayo ng pagkain. Kasi, okay. Yan, so, hanap tayo ng pagkain natin. So, kita nyo, marami dito yung mga iniinit-init lang na pagkain. Ayun talaga yung madalas ko. Tapos, tinapay. Ayan, pwede ako magtinapay kasi may kape pala ako dun sa taas. So, bili tayo ng tinapay. Para mamaya, ito na lang. Para mamayang umaga. So, ito na lang. And then, ano kakain natin dito? Wala bang spaghetti? Ito, kamote. Egg. Mm. Yan. So, ayan yung mga pagpipilian. Meron ding mga ganito. Mga salad-salad. Pero ayoko na. So, hanap pa tayo. Hanap tayo. Wala na rin dito eh. Ubos na rin eh. So, kabili na tayo. Ayan. So, balik na ulit tayo sa nakakatakot na wala talagang tao kasi ikaw lang talaga dadaan mag-isa. So, kita nyo naman, di ba? So, yan. So, di ba? Kita nyo? So, hanggang almusal na natin to kasi di na ako makakalabas bukas ng umaga kasi si Lolo, operahan siya. Kaya bumili na rin ako. Ayan, so, sama ko na naman kayo ah. Nakita niyo yung ospital na, tingnan niyo naman. Nakakatakot maglakad. Diba? Grabe. So, dito, <laughs> nag-abroad ka. Lalakas na lang din talaga loob mo sa mga kinatatakutan mo before nung nasa Pilipinas ka. Kaya, let's go. Ayan, so, yun tayo.
So, tapos na tayo mag-toothbrush. Time to sleep na. So, dito tayo matutulog ngayon sa hospital. Tingnan niyo yung tulugan ko. Ayan. Kita niyo? Yan lang siya. Tapos, ayun si Lolo. Ayan. So, ganyan lang kami dito. Bukas yung surgery niya. So, pagdasal natin si Lolo. Buti, nakatulog siya ngayon ng maayos. So, kagabi kasi sobrang ingay talaga niya, as in, wala kaming tulog ni Lola. So, kaya pina-confine ni Lola ngayon. So, update ko kayo tomorrow. So, good night mga Sisi Loves. Ayan, so, good night.